Hello mga kasari, ayan. Ah, asikasuhin ko na yung mga binili ko kanina mga chicherya. Ayan, ngayon ay ano na, five, five P M na. Ayan, um, bumili kasi ako kanina ng mga kaunting chicherya lang. Ayan, chicherya ulit. <laughs> Kasi yung mga malalaki. At saka, um, ano ba yung target kong bibilin kanina? May target kasi akong bibilin pagka, ano, pag pumupunta akong palengke eh. Kaya yung iba, sinasabay-sabay ko na lang. Ayan. I-ano na natin mga kasari. Ngayon ay, ano, um, ngayon ay February, February ano ngayon? ten. Ay, nine. Bakit sa relo ko ten na, oh? <laughs> Advance na tong relo ko na to. Ayan, ngayon ay February nine. Ayan. Advance na yung relo ko. Kasi nai-, nakaraan kasi inikot ko yan eh. Akala ko late siya. Yun pala hindi. Ayan, kaya nag-advance siya. Ad-, nag-advance na yung relo ko. Ayan, ah, naka-, nag-charge kasi ko. Ah, ano na to? Isang box lang naman ito. Ayan, isang box na malaki. Kanina pa to eh. Ayan, dito yung resibo. Kasi kinuha ito ng asawa ko sa palengke. Iniwanan ko kasi ito doon. Kasi kung mamamasahe na naman ako, is sayang naman. Sayang naman yung sixty, di ba? Kasi twenty sa pahatid, ang pamasahe sa tricycle is forty. Kaya sayang ang sixty. Ayan. Ayan no, February nine. Alas dose na pala yun. Ayan. Kanina, sabi ko dun sa kahera, ah, halimbawa, kulangin ako ng pera kung pwede ko nang gamitin yung sa points ko. Ayan, chinek niya, pwede na daw. Ay, hindi naman. Kin-, sakto lang yung pera ko, hindi naman siya nagkulang. Ayan. Ayan, kaya saktong-sakto lang yung binayad ko. Ayan. Meron na kasi akong points na, ay, ito oh. three thirty-one, nadagdagan ng anim na points. Sa two two, anim na points na nadagdag, kaya three, four thirty-seven na. Ayan. Number sixty-four. Ayan yung number ko. Ayan, wait lang. Ayan, inano ko na kasi ano eh. Hirap ang ano ng pagkakatali.
Ayan. Ayan, yung mga ano, mga binili ko kanina. Wait lang. Ano ko lang sa basket. Kasi magdi-display na tayo mga kasari. Yung mga chichirya natin, ayan, wala na yung mga malalaki. Ayan, buti naubos na rin yung ano, yung Clover Beats na isang ano, isang pack. At saka, at saka may bawas na yung isang balot na yon. Ayan, yan ang ma-expired kasi yan is March. Nag, ano ako, nagpanic buying ako nakaraan. Kumuha ako ng marami tapos yung kumakain niyan is na bandang huli, maalat na daw, maalat na. Kaya, ayan. Ay, yung mga ganito ko is twenty-four pesos. Ayan. Ito, fourteen. Ito, twenty-four. Ayan. Kadamihan pala mga chichirya ang mga binili ko. Chichirya again. Yung clover, nine pesos. Itong mga ito is eight pesos. Dapat nga ay ano eh. Kasi yung pang eight pesos ko, six fifty na yung ano niyo, seven, eight. Ayan oh. six fifty na yung puhunan ng mga chichirya natin. Benta ko eight pesos. Ayan. Ito nine pesos ang isa nito. Isang piraso. Ayan. Mga chichirya talaga ang aking binili. Ito mas mahal ito. Mas ibang presyo nito sa ano, sa sa Piattos na regular. Ewan ko lang kung sa ganito kung anong lasa niya. Hindi ko pa natitikman. Ayan, more on, more on chichirya. Ito, ten pesos. ten pesos. Ayan, tsaka bumili pala ako ng ano, ng mga boy bawang. Buti na lang ano eh, lahat talaga ng kinuha ko is nakuha ko din. Nagkasya yung pera ko. Ang hirap kasi ng gano'n na nakuha mo na tapos maiwanan mo. Kaya sinigurado ko, sabi ko, eto bago ito, bagong kuha to, bagong, bago dito sa store ko. Ah, tawag dito, sinigurado ko na kung pwedeng ano, kung pwedeng gamitin ko na yung nasa card ko. Ayan, Piattos ulit kasi nabili ng mga Piattos ko dyan.
Ayan. Tapos kape ulit. Yung kape natin. Ayan, kape. Yan na lang mga kape. Ah, mga blanca is ano, ah, nabili na yung mga blanca. Ayan oh, mga boy bawang. Kumuha ko chich-, chicha, chicha, chicha corn. Ayan, chicha corn. Mga boy bawang na ito. Boy bawang ko is, ang benta ko twenty-two, pero i-check ko yung sa resibo kung, kung pare-pareha sila ng presyo. Parang iba-iba ng presyo. Pero yung mga cornic na ganito is twenty-two pesos. Check ko na lang sa resibo. Ayan, marami tayong chicherya. Maraming chicherya pala ito. Ayan, mga Zonrox na maliit. Wala na akong Zonrox dito. Tsaka kala. Ayan. Mga sabon-sabon. Ay, naku, Diyos mio. Ano ba naman ito? Ayan. Ricoa. Naghanap ako ng ano eh, ng Hershey's. Hershey, hindi ko alam kung saan nakakabili ng ano na yun. Ricoa na Hershey ang pangalan. Ay, Ricoa na Hershey. Hershey ang pangalan ng cocoa. Ito kasi Ricoa eh. Meron kasing Hershey. Yung meron siyang lagayan. Nasa lagayan. Meron kung saan nakakabili. Wala sa ano. Ayan, bumili na ako kasi nagkaroon na. Ayan, beef. Mas gusto nila, mas gusto ito, mas gusto nila ito. Ayan, forty pesos ang benta ko. Ayan. Tapos, ayan, gin. Wala na kasing gin dyan. Tapos, mayonnaise. Meron akong mayonnaise dyan, kaya lang ano eh. Ah, hinahanap nila ano, yung Lady's Choice. Ayan, ayan lang. Ayan lang yung binibili ko. Ang naghahanap ako ng ano, wala talaga. Yung ano tawag dito, yung yung ketchup na Yopsi na sweet and spicy. Sweet, sweet, sweet and spicy, wala. Ayan. Tsaka mantika again. Ayan lang mga kasari. Ayan, iba ang ano natin ngayon, ibang anggulo ng ano ngayon. Iniba ko yung lagayan ko ng ano cellphone, ayan. Para maiba naman ang ating view.
Ayan, mga kasari, aayusin ko lang yung mga pinamili ko. At wala naman ibang mag-aayos nito kundi ako. Ayan, buti na lang at kaunti lang naman ito. Pero pagka madami, means, talagang minsan parang iiyak ka na sa pag-aayos ng mga pinamili mo. Kasi, ah, ang saya-saya mong kukuha sa grocery tapos pagka nag-ayos, ikaw na <laughs> ikaw lang mag-isa lang din mag-ayos. Ayan, yung ano namin, yung pentel pen namin nasa rep, nilalagay ko sa rep. Pero pagka ano talaga, parang mga pentel pen ngayon, ano eh, madaling mawala ng mga tinta, ng mga ano, kaya bibili na naman ulit. Ayan, meron akong ano, meron akong mga pang tag price, kaya lang minsan, mas gusto ko pa rin na yung susulat, susulatan kaysa sa maglagay ng tag price. Kasi nga, ah, yung papel kasi minsan, yung mahina yung ano, yung pandikit is natatanggal din. Ayan, kaya gusto ko pa rin talaga yung susulatan. Ayan, kasi sunod na araw, bibili na naman ako ng ano, pentel pen. Magastos kami sa pentel pen kasi nga, yun din ang ginagamit ng asawa ko kasi pinang susulat sa plastic. Pagka walang box is ang gamit niya yung plastic. Ayan, inayos ko yung camera. Nilipat ko ulit. <laughs> Nilipat ko siya ulit. Ayan. Buti nga, kaunti, paunti-unti na lang yung binibili ko eh. Dati, dati talaga yung kalakasan ko mga kasari, ah, mag, mag-ano ko ng limang box. Mga ilang araw ko, mga ilang araw yan bago ko matapos ayusin. Tsaka minsan para ka nang iiyak na yung parang ang dami mong aayusin ganun. Anda, tapos ang dami pang gagawin sa loob ng bahay. Pero talagang wala eh. Talagang kasama talaga sa ano natin eh, sa trabaho. Ayan, kaya, kaya tuloy-tuloy lang tayo. Ayan, karamihan naman sa mga binili ko mga chichirya pa din. Ayan, parang mabilis sa akin ngayon mga chichirya eh. Tsaka mga sigarilyo. Ayan yung mabili. Ah, kasi may mga bago akong tumor na mga naninigarilyo. Kaya hindi dapat ako mawala ng Winston tsaka Marlboro. Ayan, yan yung mabili. Kaya inaagapan ko ngayon yan. Pa-, kaya yung mga chichirya, kaya ako bumibili kasi syempre pagka yung sa harapan kasi, ah, pangit kasi pagka walang naka-display eh. Kaya inaagapan ko yung mga chichirya. Yan lang naman ang ano natin, pampaganda sa ating tindahan, mga chichirya na yan. <laughs> Syempre yung mga sabon, ayan, mga sabon. Kaya ang mabili sa akin mga kasari, Ariel, ayan, sixteen pesos yung Ariel. Meron ako nabili na ng Ariel, tapos Safeguard, mga Joy, Joy Ultra, Joy Ultra thirteen, ganyan. twenty-two yung Safeguard na maliit. Ayun, Kala. Ayan, kasi may mga, ma, sa awa ng Diyos, meron tayong mga, ano na, mga tumer na mga pumapasok dito.
Ayan. Kaya medyo okay-okay din naman ang ating ano ngayon. Kaya kailangan uh, agapan natin yung ating mga paninda. Dapat ano, dapat laging meron. Pagka pumunta si Tumer is meron tayong maibigay para hindi naman sila madala. Ayan, kaya nga yung ano ko ngayon eh, yung mga soft drinks ko, laging puno yung ano ko, yung ref ko kasi nga pagka inaagapan ko, pagka may bumibili is nagpinapalitan ko na kaagad kasi konti lang ang space ko. Halimbawa yung kasalo na Coke, apat lang na ilalagay ko. Ayan, kasi maliit lang yung maliit, maliit lang yung ref na yan eh. Yan lang yung pinaglalagyan ko kaya kailangan ko talagang agapan. Kasi nadagdag pa yung mga tubig eh. Juice. Kaya ayan. Ayan mga kasari, ah, malapit na ako matapos dyan. Binubutasan ko na lang yung ano. Pero ing, ing, ano din ako, ingat din sa pagbubutas kasi nga mamaya madisgrasya, mabutas pati yung ano. Ayan. Mabu-, mabutas, edi wala na. Ayan mga kasari. Tapos na.